Is I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most, not the lesser.
Uy, customer. Ma'am, palit mo og napkin.
Sinapkin!
Napkin ba? Basin gidugo mo.
Suman ba, sigurado na to ne?
Ali, dool! Kanan akong kumo!
But it call nine one one, shawty fire burning on the dance floor.
Bye, ano help ti bay?
Nga naman di ay?
Ay nagilab di bay, magkagubot na ron. Mga iso kay boss.
Wa ka kaila sa mo?
Wa milabot o kinsa mo? Patisoy kining isaw. Oh, kay mas tisoy man ko.
Gay, kasakit sa akong puson.
Taga-asa rin mo bay?
Taga diri.
Amuan ning balwarte.
Agay, kasakit sa akong puson.
Nganong inyo man ang gilabtan bay? Alangan, kaloko man kayo.
Gibaligyaan mig napkin!
Bay, tabangi ko niyo, bay.
Ah, mga babae siguro mo.
Basig ka mo!
Nganong nakaingon man ka?
Gisakitag puson, no?
Kamo man pod.
Huy! Pagtarong diha ba? Sorry, boss.
Uy, Justin, ay palata ba? Sakit kayo. Bay, buhin niyo akong kauban, bay. Basig magkagubot ta diri ron.
Basig! Pasalamat mo, di mi mo patulog babae.
Dayan, mga legit nga lalaki. Delikado ta na. Pasi na ta. Tara.
What? <laughs> Kipang dugo! Mga babae gid ay! Oy! Sarge!
Uy, mga tibay kay mo ba?
Sarge! Luoy kay mga babae patulan!
Ay sakto, alangan mga lalaki gud mo. Agay, isa man ay, agay, agay.
Ay ay! Mga buntis akong kauban!
Aw, ilhan kayo, ikaw rin lalaki sila ha?
Alangan, ako ramang yun!
Da, isuga oh. Agoy, buntis tanan. Sao na ni ron?